Mga kababayan, may tanong ako.
Ng kababayan, may tanong hako. Paano kung isang gabi pauwi ka galing trabaho, dumadaan ka sa di, dimu, N W, kalsada, at bigla kang may nakitang tao na tumatawid, huminto ka para hindi mabangga.
Paano kung isang gabi, pauwi ka galing trabaho, dumadaan ka sa madilim na kalsada, at bigla kang may nakitang tao na tumatawid? Huminto ka para hindi mabangga, pero nang silipin mo, wala namang tao.
Pero nang silipin mo, wala namang tao.
O mas malala, nadama mong may nabangga ka, tumigil ka agad para tingnan, pero paglabas mo ng sasakyan, walang tao, walang dugo, walang kahit anong palatandaan.
O mas malala, nadama mo may nabangga ka, tumigil ka agad para tingnan pero paglabas mo N H, walang tao, walang dugo, walang kahit anong palatandaan. Anong gagawin mo?
Anong gagawin mo? At ang mas nakakatakot, paano kung may mga taong nakaranas na ng ganito, sa isang kalsada, paulit-ulit, taon-taon?
At ang mas nakakatakot, paano kung may mga taong nakaranas na N H, ganito sa isang kalsada paulit-ulit, taon-taon.
Ako si Ka Elias, at ngayong gabi, samahan niyo ako sa kwentong puno ng hiwaga, takot, at misteryo.
Ako Esu, I K A Elias, at ngayong gabi, samahan niyo ako sa kwentong puno N H Hiwaga, takot, o misteryo.
Ito ang Engkanto sa Kalsada, bakit may nababangga pero walang tao?
Ito ang Engkanto sa Kalsada.
Welcome mga kaalamat, misteryo, at paniniwala.
Bakit may nababangga pero walang tao? Welcome, M K Alamat, Misteryo, at Paniniwala.
Maraming lugar sa Pilipinas ang may kwento tungkol sa kakaibang pangyayari sa mga kalsada.
Maraming lugar sa Pilipinas ang may kwento tungkol sa kakaibang pangyayari sa mga kalsada.
May mga kurbada na tinatawag na deadly curves, may mga highway na laging aksidente ang nagaganap, at may mga daanan na may reputasyon ng multo, tulad ng White Lady sa Balete Drive.
May mga kurbada na tinatawag na deadly curves, may mga highway na laging aksidente ang naganap, at may mga daanan na may reputation N G multo tulad N G White Lady sa Balete Drive.
Pero bakit nga ba may mga driver na naniniwalang nakakasalubong nila ang mga espiritu, o minsan ay parang may nabangga sila pero wala naman?
Pero bakit nga ba may mga driver na na naniniwalang nakakasalubong nila N G M G espiritu, o minsan ay parang may nabangga sila pero wala naman?
Iisa-isahin natin yan ngayong gabi, mula sa kwento, hanggang sa posibleng paliwanag, at syempre, sa paniniwala ng ating mga kababayan.
Isay sa Nathan Jang Gabi, mula sa kwento hanggang sa posibleng paliwanag, o te siyempre sa paniniwala N G ating mga kababayan.
Alam nyo ba na maraming kwento mula mismo sa mga tsuper ng jeep, taxi, at truck tungkol sa mga ganitong engkwento?
Alam niyo ba na maraming kwento mula mismo sa mga super N G Jeep, taxi at truck tungkol sa mga ganitong engkwento.
Isang kwento ng taxi driver sa Quezon City. Isang madaling araw daw, mga around two A M, may sumakay sa kanya na babae sa may bandang Cubao.
Isang kwento N G taxi driver sa Quezon City. Isang madaling araw da mga around two A M, may sumakay sa kanya na babae sa may bandang Cubao.
Tahimik lang ito, nakaupo sa likod. Nang makarating sila sa EDSA, biglang nagsabi ang babae na sa Balete Drive siya ibaba.
Ang tahimik lang ito, nakaupo sa likod ng makarating sila sa EDSA. Biglang nagsabi ang babae nasa Balete Drive siya ibaba.
Pagdating sa mismong kanto, huminto siya. Paglingon niya para sabihing andun na, wala na ang pasahero.
Pagdating sa mismong kanto, huminto siya. Paglingon niya para sabihing andun na wala na ang pasahero.
Kinilabutan siya. At alam niyo ba?
Kinilabutan siya.
Sa salamin ng taxi niya, may naiwan na basang marka ng kamay.
At alam niyo ba, sa salamin N G taxi niya, may naiwan na basang marka ng sabi ni Mang Ramon, taxi driver ang limang taon.
Sabi ni Mang Ramon, taxi driver ng limang taon. May isa pang kwento mula sa Baguio, sa mismong Loakan Road.
Ay isa pang kwento mula sa Baguio, sa mismong Loakan Road, ang kalsadang ito kilala sa maraming accident, lalo na sa gabi.
Ang kalsadang ito kilala sa maraming aksidente, lalo na sa gabi. Isang driver ng van, galing airport, may nadaanang babaeng nakaputi, nakatayo lang sa gilid ng kalsada.
Isang driver N G van galing airport, may nadaanang babaeng nakaputi nakatayo lang sa gilid N G kalsada.
Dahil madilim at matarik, medyo natakot siya na baka mabangga kaya dumistansya siya.
Dahil madilim at matarik, medyo natakot siya na baka mabangga, kaya dumistansya.
Pero nang lumampas siya at sinilip sa side mirror, wala nang tao.
Pero nang lumampas siya at sinilip sa side mirror, wala nang tao. Ang mas nakakatakot, bigla niyang naamoy ang pabango N G babae sa loob mismo N G van, kahit sarado lahat N G bintana.
Ang mas nakakatakot, bigla niyang naamoy ang pabango ng babae sa loob mismo ng van, kahit sarado lahat ng bintana. Sabi ni Kuya Ben, van driver.
Sabi ni Kuya Ben, van driver, hindi lang ito kwento N G matatanda o chismis N G kapitbahay.
Hindi lang ito kwento ng matatanda o chismis ng kapitbahay.
May mga police report o barangay record pa na nagsasabing maraming aksidente sa parehong lugar, pare-parehong kwento N G M G nakakita N G biglang tumatawid o nakatayo sa gitna N G kalsada.
May mga police report at barangay record pa nga na nagsasabing maraming aksidente sa parehong lugar, pare-parehong kwento ng mga nakakita ng biglang tumatawid o nakatayo sa gitna ng kalsada.
Pero pagdating N G ambulansya, walang tao, walang bangkay.
Pero pagdating ng ambulansya, walang tao, walang bangkay, minsan pati driver, nagtatanong, bakit ganoon?
Minsan pati driver nagtatanong, bakit ganon? Kung titignan natin sa kultura Kung titignan natin, sa kultura ng Pilipino, naniniwala tayo na may mga kaluluwa na hindi matahimik.
N G Filipino, naniniwala tayo na may mga kaluluwa na hindi matahimik at kadalasan nakatali sila sa lugar kung saan sila namatay.
At kadalasan, nakatali sila sa lugar kung saan sila namatay.
Kaya sinasabi N G matatanda kung may kalsadang laging aksidente, baka may espiritu nagmumulto para humingi N G dasal o baka naman pinagla laruan lang N G N G Engkanto.
Kaya sinasabi ng matatanda, kung may kalsadang laging aksidente, baka may espiritong nagmumulto para humingi ng dasal, o baka naman pinaglalaruan lang ng mga engkanto. At dito nagsisimula ang tanong.
At dito nagsisimula ang tanong. Totoo bang multo ang nakikita nila o baka may paliwanag dito N A mas malalim bago na ito pasukin ang mga posible dahilan kung bakit may ganitong M G gusto ko munang tanungin kayo M G kaibigan, may kilala ba kayong kalsada sa lugar ninyo na laging may aksidente o kaya may multo raw na nagpapakita?
Totoo bang multo ang nakikita nila, o baka may paliwanag dito na mas malalim? Bago natin pasukin ang mga posibleng dahilan kung bakit may ganitong mga engkwento, gusto ko munang tanungin kayo mga kaibigan. May kilala ba kayong kalsada sa lugar nyo na laging may aksidente, o kaya may multo raw na nagpapakita? I-comment nyo sa baba at baka isa yan sa mga susunod nating talakayin.
I-comment ninyo sa baba at baka isa dyan sa N G susunod nating talakayin.
Kung gusto nyo pang makarinig ng mga kwento ng kababalaghan, huwag kalimutan i-like, i-subscribe, at i-save ang video na ito para hindi nyo ma-miss ang susunod na bahagi.
Kung gusto niyo pang makarinig N G M G kwento N G kababalaghan, huwag kalimutan i-like, is, save, at i save ang video na ito para hindi niyo mamiss ang susunod na bahagi.
May isa pang kwento na madalas ikwento ng mga truck driver na dumadaan sa Quezon Province. Sa bandang Atimonan, may isang kurbada na sobrang delikado.
May isa pang kwento na madalas ikwento N G M G truck driver na dumadaan ang sa Quezon Province.
Madalas daw, biglang may batang tumatawid.
Sa bandang Atimonan may isang kurbada na sobrang delikado.
Kahit anong iwas nila, ramdam nila na may nabangga sila.
Madalas daw biglang may batang tumatawid. At anong iwas nila, ramdam nila na may nabangga sila.
Yung iba, humihinto pa at bumababa para maghanap. Pero walang bata, walang tao, at mas nakakatakot, wala ring gasgas ang truck.
Yung iba humihinto pa at bumababa para maghanap, pero walang bata, walang tao, at mas nakakatakot, wala ring gasgas ang truck.
Sabi ni Mang Celso, isang truck driver na tatlong dekada nang bumabaybay sa Luzon, may isang gabi na nakasama niya ang kanyang pahinante.
Sabi ni Mang Celso, isang truck driver na tatlong dekada nang bumababay sa Luzon, may isang gabi na nakasama niya ang kanyang pahinante.
Pareho nilang nakita yung bata. Pareho silang bumaba para hanapin, pero pareho silang nagulat dahil biglang lumamig ang hangin at nagmistulang mabigat ang paligid.
Pareho nilang nakita yung bata. Pareho silang bumaba para hanapin. Pero pareho silang nagulat dahil biglang lumamig ang hangin at nagmistulang mabigat ang paligid, para bang may nakamasid sa kanila.
Para bang may nakamasid sa kanila. Kaya mula noon, dinasalan na lang nila yung lugar bago dumaan.
Kaya mula nun, dinasalan na lang nila yung lugar bago dumaan.
At hindi lang yan. Sa Southern Leyte, may isang bahagi ng kalsada na malapit sa bangin.
At hindi lang yan. Sa Southern Leyte, may isang bahagi N G kalsada na malapit sa bangin.
Ayon sa mga lokal, maraming bus na dumadaan doon ang biglang bumabaliktad o nahuhulog.
Ayon sa mga lokal, maraming bus na dumadaan doon ang biglang bumabaliktad o nahuhulog.
Kapag tinanong mo ang mga nakaligtas na pasahero, iisa ang sagot.
Kapag tinanong mo ang mga nakaligtas na pasahero, iisa sagot, bigla raw may babae sa gitna N G kalsada, nakaputing mahaba ang buhok, nakatalikod.
Bigla raw may babae sa gitna ng kalsada, nakaputing mahaba ang buhok, nakatalikod. At pag-iwas ng driver, diretso sila sa bangin.
At pag-iwas N G driver, diretso sila sa bangin.
Nakakatindig balahibo, hindi ba? Ang tanong, bakit laging babae ang ikinukwento?
Nakakatindig balahibo, hindi ba? Ang tanong, bakit laging babae ang ikinukwento?
May nagsasabi na ito raw ay mga kaluluwa ng mga babae na namatay sa aksidente sa parehong lugar.
May nagsasabi na ito raw ay ang kaluluwa ng mga babae na namatay sa aksidente sa parehong lugar.
May nagsasabi naman na mga engkanto o diwata na galit dahil ginulo ang kanilang lugar nang gawin ang kalsada.
May nagsasabi naman na M G engkanto diwata nagalit dahil ginulo ang kanilang lugar nang gawin ang kalsada.
Isipin nyo, sa dami ng kalsada sa Pilipinas, halos bawat probinsya may sariling kwento ng ganito.
Isipin niyo, sa dami N G kalsada sa Pilipinas, halos bawat probinsya may sariling kwento N G ganito. Balete Drive sa Quezon City, Loakan Road sa Baguio, Atimonan Zigzag Road sa Quezon, San Juanico Bridge na sinasabing may mga kaluluwang bata at marami pang iba.
Balete Drive sa Quezon City, Loakan Road sa Baguio, Atimonan Zigzag Road sa Quezon, San Juanico Bridge na sinasabing may mga kaluluwang bata, at marami pang iba.
Ngayon, bakit napakalakas N G Impact N G mga kwentong ito sa atin?
Ngayon, bakit ba napakalakas ng impact ng mga kwentong ito sa atin? Simple lang, kasi lahat tayo dumadaan sa kalsada.
Simple lang, kasi lahat tayo dumadaan sa kalsada. Ah, hindi ka man nagmamaneho, nakasakay ka, naglalakad ka, o simpleng dumadaan ka lang.
Kahit hindi ka man nagmamaneho, nakasakay ka, naglalakad ka, o simpleng dumadaan ka lang.
At dahil gabi ang oras ng ganitong karanasan, mas ramdam natin ang takot, ang lamig ng hangin at ang kaba na baka ikaw na ang susunod na makakita N G kakaibang nilalang.
At dahil gabi ang oras ng mga ganitong karanasan, mas ramdam natin ang takot, ang lamig ng hangin, at ang kaba na baka ikaw na ang susunod na makakita ng kakaibang nilalang. At mga kaibigan, ito ang mas matindi.
At M G kaibigan, ito ang mas matindi.
May mga pagkakataon na hindi lang paningin ang nararanasan.
May mga pagkakataon na hindi lang paningin ang Nararanasan, A M driver na nagsasabi.
May mga driver na nagsasabing naramdaman nilang may bumangga talaga.
Naramdaman nilang may bumangga yung iba, naririnig ang malakas na kalabog sa harap N G sasakyan.
Yung iba, naririnig ang malakas na kalabog sa harap ng sasakyan. Yung iba, biglang bumigat ang likod na parte ng sasakyan na para bang may sumakay.
Yung iba biglang bumigat ang likid na parte ng sasakyan na para bang may sumakay. Pero pagtinignan nila, wala.
Pero pag tinignan nila, wala.
Sabi ni Kuya Tony isang jeepney driver S A Cavite, may gabi raw na nakaramdam siya na may nakasakay sa bigat-bigat N G jeep types, wala namang pasahero.
Sabi ni Kuya Tony, isang jeepney driver sa Cavite, may gabi raw na nakaramdam siya na may nakasakay sa likod. Ang bigat-bigat ng jeep kahit wala namang pasahero. Paglingon niya, wala siyang nakita.
Paglingon niya, wala siyang nakita. Pero sa side mirror niya may anino N A nakaupo.
Pero sa side mirror niya, may anino na nakaupo.
Kung ikaw ang driver, anong gagawin mo?
Kung ikaw ang driver, anong gagawin mo?
Titigil ka ba at tatakbo?
Titigil ka ba at tatakbo?
Ipipikit mo na lang ang mata mo at dasal ang sandata?
O ipipikit mo na lang ang mata mo at dasal ang sandata?
N M ganitong kwento, hindi lang basta pantakot.
Ang mga ganitong kwento, hindi lang basta pantakot.
Para sa megan nakaranas nito, totoong trauma ito.
Para sa mga nakaranas nito, totoong trauma ito.
May mga driver na nagkasakit pagkatapos, may iba na huminto na sa pagmamaneho dahil hindi nila makalimutan ang nakita o naramdaman nila.
May mga driver na nagkasakit pagkatapos, may iba na huminto na sa pagmamaneho dahil hindi nila makalimutan ang nakita o naramdaman nila. Kaya nga sabi ng mga matatanda, huwag basta-basta dadaan sa madilim na kalsada ng walang dasal.
Kaya nga sabi N G matatanda, huwag basta-basta dadaan sa madilim na kalsada nang walang dasal, Agrosaryo, magdasal, N G, Ama Namin, o magbit, N G, hindi man lahat naniniwala, para sa ilan, ito ang nagiging panlaban nila sa mga di nakikitang nilalang sa daan.
Magrosaryo, magdasal ng Ama Namin o magbitbit ng anting-anting. Hindi man lahat naniniwala, pero para sa ilan, ito ang nagiging panlaban nila sa mga di nakikitang nilalang sa daan. Mga kaalamat, misteryo, at paniniwala, napakaraming karanasan at kwento na parang imposible, pero paulit-ulit nating naririnig.
K alamat, misteryo, at paniniwala. Napakaraming karanasan at kwento na parang imposible, pero paulit-ulit nating naririnig at dito nagsisimula ang hiwaga.
At dito nagsisimula ang hiwaga.
Ang tanong, totoo bang multo at engkanto ang dahilan N G M G accident at kababalaghan sa kalsada?
Ang tanong, totoo bang multo at engkanto ang dahilan ng mga aksidente at kababalaghan sa kalsada?
O may mas siyentipikong paliwanag na dapat nating alamin?
O may mas siyentipikong paliwanag na dapat nating alamin?
Kanina, narinig natin ang M G nakakakilabot na kwento N G M G driver o pasahero.
Kanina narinig natin ang mga nakakakilabot na kwento ng mga driver at pasahero. Ngayon, bigyan natin ng pansin ang tanong na ito.
Ngayon, bigyan natin N G pansin ang tanong na ito.
Bakit nga ba may mga lugar sa Pilipinas na parang laging may multo sa kalsada?
Bakit nga ba may mga lugar sa Pilipinas na parang laging may multo sa kalsada?
Totoo bang mga espiritu ito, o baka may paliwanag na mas madaling tanggapin ng isip?
Oo bang espiritu ito o baka may paliwanag na mas madaling tanggapin N G isip.
Una, pag-usapan natin ang tinatawag na optical illusion.
Una, pag-uusapan natin ang tinatawag na optical illusion.
Kapag gabi, lalo na kung mahina ang ilaw sa daan, madaling mabiktima ang mata natin sa anino.
Kapag gabi, lalo na kung mahina ang ilaw sa daan, madaling mabiktima ang mata natin sa anino.
Yung simpleng poste o punong nakatayo, minsan nagmumukhang tao.
Ang simpleng poste o punong nakatayo, minsan nagmumukhang tao.
Ang isang sanga na gumagalaw sa hangin, parang kamay ng babae.
Ang isang sanga na gumagalaw sa hangin, parang kamay ng babae.
At kung ikaw ay pagod na sa biyahe, mas madali kang makakita ng hindi naman talaga totoo.
At kung ikaw ay pagod na sa biyahe, mas madali kang makakita N G hindi naman talaga totoo.
Pangalawa, sleep deprivation o sobrang pagod. Ayon sa mga eksperto, kapag ang isang tao ay kulang sa tulog, may chance na makaranas siya ng hallucination.
Pangalawa, oh, sobrang ayon sa mga eksperto, kapag ang isang tao ay kulang sa tulog, may chance na makaranas siya N G hallucination.
Ibig sabihin, nakikita o naririnig niya ang wala namang totoo.
Ibig sabihin, nakikita o naririnig niya ang wala namang totoo.
Isipin mo, mga truck driver na biyahe ng mahigit ten hours, tapos dadaanan pa ang madilim na kalsada.
Isipin mo, mga truck driver na biyahe N G mahigit ten hours, tapos dadaan ng madilim na kalsada.
Ang utak nila minsan gumagawa ng imahe para lang manatiling gising, pero ang kalaban, takot at pagkabigla.
Ang utak nila minsan gumagawa ng imahe para lang manatiling gising, pero ang kalaban, takot at pagkabigla.
Kaya minsan nararamdaman nilang may nabangga sila kahit wala naman.
Kaya minsan nararamdaman nilang may nabangga sila kahit wala naman.
Pero teka, hindi lang yan.
Pero teka, hindi lang dyan. May tinatawag din na road design factor.
May tinatawag din na road design factor.
Halimbawa, yung mga kurbada sa Atimonan o Baguio, madalas may optical blind spot.
Halimbawa, yung mga kurbada sa Atimonan o Baguio, madalas may optical blind spot, yung tipong akala mo may tao sa gitna ng kalsada, yun pala ilaw lang ng kasalubong na sasakyan o refleksyon sa basa at makintab na aspalto.
Yung tipong akala mo may tao sa gitna N G kalsada, yung pala ilaw lang N G kasalubong na sasakyan o refleksyon sa basa, at makintab na aspalto. At dahil bigla ang reaksyon N G driver, nagkakaroon N G aksidente.
At dahil bigla ang reaksyon ng driver, nagkakaroon ng aksidente.
Kaya minsan, ang tinatawag nating multo, baka disenyo lang N G kalsada na delikado sa mata N G nagmamaneho.
Kaya minsan, ang tinatawag nating multo, baka disenyo lang ng kalsada na delikado sa mata ng nagmamaneho. Ngayon, hindi rin mawawala ang tinatawag na collective memory o paniniwala ng komunidad.
Ngayon, hindi mawawala ang tinatawag na collective memory o paniniwala N G kapag Sinabi N G matatanda na may white lady sa Balete Drive, kahit hindi mo pa siya nakikita, pag dumaan ng gabi, mag imagine ka na agad.
Kapag sinabi ng matatanda na may white lady sa Balete Drive, kahit hindi mo pa siya nakikita, pag dumaan ka doon ng gabi, mag-i-imagine ka na agad.
At kapag may kakaibang tunog o anino, automatic maisip, ilaw na, white lady na, at mas malala kung may aksidente, agad nating binibigyan dahilan na multo, kahit posibleng overspeeding, madulas ang kalsada, o may mechanical failure lang, o mga kaibigan, may isang bagay pa na hindi maipaliwanag ng siyensya, yung mga pagkakataon na hindi lang isang tao ang nakakita.
At kapag may kakaibang tunog o anino, automatic mong maiisip, ito na, white lady na. At mas malala, kung may aksidente, agad nating binibigyang dahilan na multo, kahit posibleng overspeeding, madulas ang kalsada, o may mechanical failure lang. Pero mga kaibigan, may isang bagay pa na hindi maipaliwanag ng siyensya. Yung mga pagkakataon na hindi lang isang tao ang nakakita.
Halimbawa, yung kwento N G truck driver at pahinante na sabay nilang nakita ang bata o yung mga pasahero N G bus na sabi-sabi nagpatotoo o na may babae sa gitna ng kalsada.
Halimbawa, yung kwento ng truck driver at pahinante na sabay nilang nakita ang bata. O yung mga pasahero ng bus na sabay-sabay nagpatotoo na may babae sa gitna ng kalsada.
Dito pumapasok ang tanong kung ilusyon lang, bakit pare-pareho sila N G nakita?
Dito pumapasok ang tanong, kung illusion lang, bakit pare-pareho sila nang nakita?
Marami ang naniniwala na ito raw ang tinatawag na residual energy.
Marami ang naniniwala na ito raw ang tinatawag na residual energy.
Kapag may matinding aksidente sa isang lugar, naiwan daw ang energy N G taong nasawi at paulit-ulit itong nagpapakita.
Kapag may matinding aksidente sa isang lugar, naiwan daw ang energy ng taong nasawi.
Hindi bilang multo na nakikipag-usap, kundi parang replay nangyari, parang pelikula na paulit ulit na tumatakbo sa mismong kalsada.
At paulit-ulit itong nagpapakita, hindi bilang multo na nakikipag-usap, kundi parang replay ng nangyari.
Sa psychology na may tinatawag na shared hallucination o mass suggestion.
Parang pelikula na paulit-ulit na tumatakbo sa mismong kalsada.
Ibig sabihin, kung may nagsabi may nakita siya at nasa isang sitwasyon ang grupo, posibleng maimpluwensyang ang isip N G iba na si labing ay makakita para collective fear na lumalabas sa utak N G tao.
Sa psychology naman, may tinatawag na shared hallucination o mass suggestion. Ibig sabihin, kung may nagsabing may nakita siya, at nasa iisang sitwasyon ang grupo, posibleng maimpluwensyahan ang isip ng iba na sila rin ay makakita.
Kaya mga kababayan, makikita natin na hindi lahat ng engkwento ay gawa N G imahinasyon, pero hindi rin lahat ay kababalaghan.
Para bang collective fear na lumalabas sa utak ng tao. Kaya mga kababayan, makikita natin na hindi lahat ng engkwento ay gawa ng imahinasyon, pero hindi rin lahat ay kababalaghan.
Minsan kombinasyon ito N G kultura, takot, siyensya, at paniniwala. At dito pumapasok ang mas malalim na tanong: kung ganito pala ang paliwanag, bakit hanggang ngayon sa modernong panahon na may C C T V at dashcam, meron pa rin M G video at recording N G M gaganatong karanasan?
Minsan kombinasyon ito ng kultura, takot, siyensya, at paniniwala. At dito pumapasok ang mas malalim na tanong. Kung ganito pala ang paliwanag, bakit hanggang ngayon, sa modernong panahon na may C C T V at dashcam, meron pa ring mga video at recording ng mga ganitong karanasan?
Totoo ang lahat ng ito ilusyon lang?
Totoo bang lahat ng ito illusion lang?
O baka naman may mga nilalang na sadyang ayaw ipakita ang sarili ng malinaw, pero ramdam natin ang kanilang presensya?
O baka naman may mga nilalang na sadyang ayaw ipakita ang sarili ng malinaw, pero ramdam natin ang kanilang presensya?
Kaibigan, napansin niyo ba? Bawat probinsya sa Pilipinas may sarili silang kalsadang may misteryo, at bawat misteryo may kasamang alamat o paniniwala.
Mga kaibigan, napansin nyo ba, bawat probinsya sa Pilipinas may sarili silang kalsadang may misteryo. At bawat misteryo may kasamang alamat o paniniwala.
Hindi lang ito basta kwento N G takot, kundi bahagi N G ating kultura.
Hindi lang ito basta kwento ng takot, kundi bahagi ng ating kultura.
Simulan natin sa pinakasikat ng Balete Drive sa Quezon City. Sabi N G matatanda, may isa sabing namatay sa isang aksidente noong panahon N G Hapon at noon, nakikita raw siya bilang white lady na namamasyal sa kalsadang iyon.
Simulan natin sa pinakasikat, ang Balete Drive sa Quezon City. Sabi ng mga matatanda, may isang babaeng namatay sa isang aksidente noong panahon ng hapon.
Kaya nga kahit mga modernong taxi driver ngayon, pag sinabing Balete Drive at madaling araw, umatras at hindi na dumadaan dun.
Mula noon, nakikita raw siya bilang white lady na namamasyal sa kalsadang iyon.
Ang white lady ay hindi lang kwento, kundi naging simbolo N G urban legend sa Maynila.
Kaya nga kahit mga modernong taxi driver ngayon, kapag sinabing Balete Drive at madaling araw, umaatras at hindi na dumadaan doon.
Sa Baguio naman, sa Loakan Road may mga kwento N G babaeng multo na nakaputi.
Ang White Lady ay hindi lang kwento, kundi naging simbolo ng urban legend sa Maynila.
Sinasabi N G M A lugar na ito raw ay M A kaluluwang hindi matahimik mula pa noong panong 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 N G digmaan ay ginawang execution site N G M G sundalo N lugar na iyon.
Sa Baguio naman, sa Loakan Road, may mga kwento ng babaeng multo na nakaputi. Sinasabi ng mga lokal na ito raw ay mga kaluluwang hindi matahimik mula pa noong panahon ng digmaan, dahil ginawang execution site ng mga sundalo ang lugar na yon.
Kaya do hanggang ngayon may mga nakikitang babaeng biglang sumusulpot sa gitna ng kalsada. Hindi lang babae ang kwento, mayroon ding engkanto sa mga probinsya.
Kaya daw hanggang ngayon, may mga nakikitang babaeng biglang sumusulpot sa gitna ng kalsada.
Sinasabi N G M G matatanda na may M G kalsadang itinayo sa lugar N G N G nuno o duwende.
Hindi lang babae ang kwento, meron ding mga engkanto.
Kaya raw kapag hindi sila nirerespeto ng dahilan ito N G aksidente ay nagsasabi pang kalsada may M G kurbada na delikado Ay dahil N G, N G para hindi tabasin ang puno, N G Balete, na N G, Engkanto, at Sniper, may kanino rin tangko, sa tinatawag na kapag may taong malapit ang mga kay minsan, pero dinadala na siya, N G, N G A, nilalang, sa kalsada parang kinukuha na siya bago pa man siya makarating sa pupuntahan niya.
Sa mga probinsya, sinasabi ng mga matatanda na may mga kalsadang itinayo sa lugar ng mga nuno o duwende. Kaya raw kapag hindi sila nirerespeto, nagiging dahilan ito ng aksidente. May nagsasabi pang kaya may mga kurbada na delikado ay dahil nilihis ng mga inhinyero para hindi tabasin ang mga puno ng balete na tirahan ng engkanto. At syempre, may paniniwala rin tungkol sa tinatawag na sundo. Kapag may taong malapit ng mamatay, minsan raw dinadala na siya ng mga nilalang sa kalsada.
Kaya raw may mga aksidente na hindi maipaliwanag ong G isipin natin bakit N G A palaging babae ang bida sa N G A kwentong ito ay nagsasiling ito ay simbolo N G kagwalan, N G hustisya, kasi noon pa man maraming babae ang nagiging biktima N G korahezan o aksidente at dahil hindi sila nakamit ng katarungan, nananatili silang multo, nagpaparamdam sa kalsada.
Parang kinukuha na siya bago pa man siya makarating sa pupuntahan niya. Kaya raw may mga aksidente na hindi maipaliwanag. Kung iisipin natin, bakit nga ba laging babae ang bida sa mga kwentong ito? May nagsasabing ito ay simbolo ng kawalan ng hustisya, kasi noon pa man, maraming babae ang nagiging biktima ng karahasan at aksidente.
Kaya kapag nakikita natin sila, para bang paalala ng trahedyang hindi natin dapat kalimutan.
At dahil hindi sila nakamit ng katarungan, nananatili silang multo, nagpaparamdam sa kalsada.
Bukod saya, M G, alamat, hindi rin mawawala ang M G, ritual, N G, M G Filipino.
Kaya kapag nakikita natin sila, para bang paalala ng mga trahedyang hindi natin dapat kalimutan.
Bago magbiyahe, may mga driver na nagalagay N G, bawang sa ilalim N G, upuan may iba naman nagtatali ng pulang tela sa side mirror o kaya may krus na nakasabit saya dashboard ng iba nagale N G, sigarilyo o pagkain sa gilid N G, kalsada bilang respeto sa mga espiritu at N G ito nakatanim sa ating kultura N G paniniwala sa N G bagay na hindi nakikita pero mga kaibigan, hindi lang ito basta takot o misteryo.
Bukod sa mga alamat, hindi rin mawawala ang mga ritual ng mga Pilipino. Bago magbiyahe, may mga driver na naglalagay ng bawang sa ilalim ng upuan, may iba naman nagtatali ng pulang tela sa side mirror, o kaya may krus na nakasabit sa dashboard. Ang iba, nag-aalay ng sigarilyo o pagkain sa gilid ng kalsada, bilang respeto sa mga espiritu. At lahat ng ito, nakatanim sa ating kultura ng paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita.
Isa rin itong parang N G ating mga ninuno para paalalahanan tayo N G kwento N G engkwentro sa kalsada ay nagsisilbing babala.
Pero mga kaibigan, hindi lang ito basta takot o misteryo. Isa rin itong paraan ng ating mga ninuno para paalalahanan tayo.
Maging maingat, huwag magmadali at laging magdasal bago bumiyahe dahil kung hindi man multo ang nakabangga sa'yo, ang simpleng kapabayaan sa kalsada pwedeng ikapahamak ang buhay.
Ang mga kwento ng engkwento sa kalsada ay nagsisilbing babala. Maging maingat, huwag magmadali at laging magdasal bago bumiyahe.
At dito pumapasok ang ganda N G ating paniniwala.
Dahil kung hindi man multo ang nakabangga sa'yo, ang simpleng kapabayaan sa kalsada, pwedeng ikapahamak ng buhay.
Ang engkwentro sa kalsada naging alamat, naging bahagi N G ating pag-aaki.
At dito pumapasok ang ganda ng ating paniniwala.
Ang lang bilang Pilipino, sa bawat kwento, hindi lang hiwaga ang dala, kundi leksyon din na dapat nating tandaan ng kababalaghan.
Ang mga engkwentro sa kalsada, naging alamat, naging bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Sa dami N G, paniniwala hindi natin alam alin ang totoo at alin ang gawa, gawa lang, pero isang bagay ang sigurado, ang N G A kwentong ito ay patuloy na ipapasa N G bawat henerasyon.
Sa bawat kwento, hindi lang hiwaga ang dala, kundi leksyon din na dapat nating tandaan. Mga kababayan, sa dami ng paniniwala, hindi natin alam alin ang totoo at alin ang gawa-gawa lang.
Kaya kung may bata kang kasama na nagtatanong, bakit di away may white lady o may white lady o bakit may engkanto sa kalsada?
Pero isang bagay ang sigurado, ang mga kwentong ito, patuloy na ipapasa ng bawat henerasyon.
Sabihin mo na lang bakit ito N G kwento bilang Pilipino ngayon, M G K, alamat misteryo at paniniwala, dumating na tayo sa mas masakit na tanong.
Kaya kung may bata kang kasama na nagtatanong, bakit daw may white lady o bakit may engkanto sa kalsada, sabihin mo na lang, bahagi ito ng ating kwento bilang Pilipino.
Ano N G epekto N G M G engkwentro at paniniwala ito sa M G totoo aksidente may kinalaman ba talaga ang mga espiritu o baka sila lang ay sumasama ay sa ating takot o nagiging dahilan para magkamali tayo sa daan?
Ngayon, mga kaalamat, misteryo, at paniniwala, dumating na tayo sa mas masakit na tanong. Ano ang epekto ng mga engkwentro at paniniwalang ito sa mga totoong aksidente?
May mga pagkakataon din ang mga alamat N G kalsada ay hindi lang basta panakot, kundi may pinagmulan talaga.
May kinalaman ba talaga ang mga espiritu, o baka sila lang ay sumasabay sa ating takot at nagiging dahilan para magkamali tayo sa daan?
Halimbawa sa Samar at Leyte, may mga matatandang nagsasabi na noong itinayo ang San Juanico Bridge, may mga batang inialay bilang handog para tumibay ang tulay.
May mga pagkakataon din na ang mga alamat ng kalsada ay hindi lang basta panakot, kundi may pinagmulan talaga.
Kaya raw hanggang ngayon may mga naglalakad na bata na nakikita sa tulay sa hatinggabi.
Halimbawa, sa Samar at Leyte, may mga matatandang nagsasabi na noong itinayo ang San Juanico Bridge, may mga batang inialay bilang handog para tumibay ang tulay.
Totoo man o hindi ang alamat dala nito ang bigat N G kasaysayan na nagbibigay N G takot at hiwaga sa lugar.
Kaya raw hanggang ngayon, may mga naglalakad na bata na nakikita sa tulay sa hatinggabi.
Isa pang halimbawa ay ang mga Balete Tree na madalas katabi N G kalsada para sa ating mga ninuno ng punong balete ay tirahan N G mga diwata, engkanto, O T T, kaluluwa, aja, kapag itinapa hanggang sa puno N G balete, maraming naniniwala Na magiging malapitin sa aksidente.
Totoo man o hindi ang alamat, dala nito ang bigat ng kasaysayan na nagbibigay ng takot at hiwaga sa lugar. Isa pang halimbawa ay ang mga balete tree na madalas katabi ng kalsada. Para sa ating mga ninuno, ang punong balete ay tirahan ng mga diwata, engkanto, at kaluluwa. Kaya kapag itinapat ang daan sa puno ng balete, maraming naniniwala na magiging malapitin sa aksidente.
At kahit ngayon na modernong panahon, may mga motorista pa rin na kusang bumubusina kapag dumaraan sa tabi N G Balete, sabi nila para magpaalam at magbigay galang.
At kahit ngayon na modernong panahon, may mga motorista pa rin na kusang bumubusina kapag dumaraan sa tabi ng balete.
Kung tutuusin hindi lang Pilipinas, N G may ganito, mga paniniwala sa Japan, meron ding tinatawag na ghost intersection.
Sabi nila, para magpaalam at magbigay galang. Kung tutuusin, hindi lang Pilipinas ang may ganitong mga paniniwala.
Sa Thailand, may mga kalsadang multuin din, pero ang kaibahan saya ating ang bawat alamat ay konektado sa ating paniniwala sa kababalagan, malalim at sugat N G paniniwala tansa espiritu at sa mundo N G M G hindi nakikita.
Sa Japan, meron ding tinatawag na ghost intersections. Sa Thailand may mga kalsadang multuhin din pero ang kaibahan sa atin, ang bawat alamat ay konektado sa ating paniniwala sa kababalaghan.
Kaya bawat kalsada, bawat kurbada may kwento.
Malalim ang ugat ng paniniwala natin sa espiritu at sa mundo ng mga hindi nakikita.
Minsan din, N G M G kwento ay ginagamit para magdisiplina.
Kaya bawat kalsada, bawat kurbada, may kwento.
Sabi N G, maga matatanda huwag kang uminom at magmaneho kasi baka may white lady kang mabangga o huwag kang magpulat sa biyahe kasi baka engkanto ang sumalubong sa'yo.
Minsan din, ang mga kwento ay ginagamit para magdisiplina. Sabi ng mga matatanda, huwag kang uminom at magmaneho kasi baka may white lady kang mabangga.
Sa madaling salita, ginagamit N G takit para magbigay N G pagdala o proteksyon at dai natural na matatakutin na tayo sa mega bagay na hindi natin na kikita, mas tumatatak, matatakutin, mas tumatatak, mas tumatatak.
O huwag kang magpuyat sa biyahe kasi baka engkanto ang sumalubong sa'yo. Sa madaling salita, ginagamit ang takot para magbigay ng paalala at proteksyon. At dahil natural na matatakutin tayo sa mga bagay na hindi natin nakikita, mas tumatatak sa atin ang ganitong klaseng babala kaysa simpleng signage na drive safely.
Ese. Kung titignan natin ang mga ritual N G Pilipino ay masasalamin din dito.
Kung titignan natin, ang mga ritual ng mga Pilipino ay masasalamin din dito. Kapag may bagong bukas na kalsada, minsan may pari na nagbebendisyon.
Kapag may bagong bukas na kalsada, minsan may pari na nagbebendisyon, may M L A N G, kandila, at bulaklak para sa M G, kaluluwa, N G, M G, namata sa aksidente.
May mga alay ng kandila at bulaklak para sa mga kaluluwa ng mga namatay sa aksidente.
At hanggang ngayon, marami pa rin driver na hindi komportableng dumaan sa isang lugar na may reputasyon N G, multo kung hindi sila nagdasal o walang krus sa loob N G, sasakyan.
At hanggang ngayon, marami pa ring driver na hindi komportableng dumaan sa isang lugar na may reputasyon ng multo kung hindi sila nagdasal o walang krus sa loob ng sasakyan. Isang magandang halimbawa nito ay ang ginagawa ng mga bus driver sa probinsya.
Isang magandang halimbawa nito ay ang ginagawa N G, M G Bus driver sa probinsya bago pa man umalis.
Bago pa man umalis, nagdadasal sila ng sabay-sabay kasama ang konduktor at pasahero.
Nagdadasal sila ng sabay-sabay kasama ang konduktor at pasahero. Hindi lang ito tungkol sa ligtas na biyahe, kundi respeto na rin sa mga kaluluwa N G, M G, kalsada na dinadaanan nila.
Hindi lang ito tungkol sa ligtas na biyahe, kundi respeto na rin sa mga kaluluwa ng mga kalsada na dinadaanan nila. At kung babalikan natin ang mga kwento ng White Lady at iba pang engkanto, mapapansin natin na halos lahat ng ito ay may kasamang leksyon.
At kung babalikan natin ang mga kwento N G White Lady O B, iba pang engkanto, mapapansin natin na halos lahat N G ang ito ay may kasamang leksyon.
Halimbawa, ang White Lady ng Balete Drive ay paalala tungkol sa mga babae na naging biktima ng karahasan.
Halimbawa, ang White Lady N G, Balete Drive ay paalala tungkol sa mga babae na naging biktima N G karahasan.
Ang Batang Multo sa Atimonan ay paalala na maging alerto at dahan-dahan sa mga delikadong kurbada.
Ang batang multo sa Atimonan ay paalala na maging alerto at dandan sa mga delikadong kurbada.
Ang Babaeng Nakaputi sa Loakan Road ay paalala ng kasaysayan at mga trahedya ng digmaan.
Ang babaeng nakaputi sa Loakan Road ay paalala N G kasaysayan at mga trahedya N G digmaan na mga kaibigan eng M G kwento N G engkwentro sa kalsada ay hindi lang kwento N G takot isa ring i home paraan N G iting bayan para maalala ang nakaraan para magbigay galang sa mga namatay ite para matuto tayo maging mas maingat sa kasalukuyan.
Kaya mga kaibigan, ang mga kwento ng engkwentro sa kalsada ay hindi lang kwento ng takot. Isa rin itong paraan ng ating bayan para maalala ang nakaraan, para magbigay galang sa mga namatay, at para matuto tayong maging mas maingat sa kasalukuyan. Kaya nga hanggang ngayon, kahit may dashcam, kahit may streetlight, kahit modernong panahon na, hindi pa rin nawawala ang mga kwento ng kababalaghan sa kalsada.
Kaya nga hanggang ngayon, kahit may dashcam streetlight, kahit modernong panahon na, hindi pa rin nawawala ang M G kwento N G kababalaghan sa kalsada at siguro hindi talaga mawawala.
At siguro, hindi talaga mawawala. Dahil bahagi na ito ng ating kultura, bahagi ng ating pagkatao bilang Pilipino, at bahagi ng ating alaala bilang isang bansa.
Dahil bahagi na ito N G ating kultura, bahagi N G ating pagkatao bilang Filipino, o de bahagi N G ating alaala bilang isang bansa.
Mga kababayan, dito makikita natin ang kahalagahan ng mga alamat at paniniwala sa ating lipunan. Hindi man lahat naniniwala pero lahat ay naapektuhan.
Mga kababayan, dito makikita natin ang kahalagahan N G M G alamat at paniniwala sa ating lipunan.
Dahil sa huli, ang mga engkwentro sa kalsada ay hindi lang tungkol sa multo, kundi tungkol din sa respeto, takot, at aral na nakapaloob sa bawat biyahe.
Hindi man lahat naniniwala, pero lahat ay naapektuhan dahil saya huli ang M G engkwentro sa kalsada.
Sa dami ng kwentong narinig natin tungkol sa mga engkwentro sa kalsada, mapapaisip ka talaga.
Ay hindi lang tungkol sa multo, kundi tungkol din sa respeto, takot, at aral na nakapaloob sa bawat biyahe.
Ano ba ang dala ng mga kwento ng multo at engkanto?
Sa dami N G kwentong narinig natin tungkol sa mga engkwentro sa kalsada, mapapaisip ka talaga.
Takot lang ba? O baka may mas malalim na dahilan kung bakit patuloy itong umiikot sa ating kultura?
Ano ba ang dala N G M G A kwento N G multo at engkanto, takot lang kundi o baka may mas malalim na dahilan kung bakit itong umiikot sa ating kultura?
Kung tutuusin, ang kalsada ay simbolo ng buhay. Araw-araw tayong bumabiyahe, papunta sa trabaho, eskwela, o sa ating mga mahal sa buhay.
Kung tutuusin, ang kalsada ay simbolo N G buhay. Araw-araw tayong bumabiyahe papunta sa trabaho, eskwela, o sa ating mga mahal sa buhay.
Ngunit sa parehong daan ding iyon, maraming nawawala ng buhay dahil sa aksidente.
Ngunit sa parehong daan ding iyon, maraming nawawalan N G buhay dahil sa aksidente.
Kaya't hindi nakakapagtaka na nagiging sentro ito ng mga alamat at misteryo.
Kaya't hindi nakakapagtaka na nagiging sentro ito N G alamat ote misteryo.
Dahil ang kalsada, hindi lang daan ng mga buhay, kundi minsan, tinatahak din ng mga kaluluwa na hindi pa matahimik.
Dahil ang kalsada hindi lang daan N G M G buhay, kundi minsan tinatahak din N G M G kaluluwa na hindi pa matahimik.
Isipin niyo mga kaibigan, kapag may driver na nagsasabing nakaramdam siya ng bigat sa jeep, o may nakita siyang babae sa gitna ng kalsada, hindi lang ito simpleng kwento.
Isipin niyo mga kaibigan, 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 may driver na nagsasabing nakaramdam C R N G bigat S A G O may nakita siyang babae sa gitna N kalsada, hindi lang simpleng kwento.
Isa itong paalala na ang buhay, napakaikli, napakadali mawala. At ang mga kaluluwang nagpapakita, maaaring hindi para takutin tayo, kundi para paalalahanan tayo na maging mas maingat, mas responsable, at mas mapanalanginin sa bawat biyahe.
Isa itong paalala ng buhay napakaikli, napakadali mawala. Ang mga kaluluwang nagpapakita, maaaring hindi para takutin tayo, kundi para paalalahanan tayo na maging mas may masuri, responsable at mas mapanalangin sa bawat biyahe.
Maraming pamilya sa Pilipinas ang nawalan ng mahal sa buhay dahil sa aksidente. At sa tuwing nakakarinig sila ng mga kwento ng multo sa kalsada, minsan naaalala nila ang kanilang sariling sugat.
Maraming pamilya sa Pilipinas ang nawalan N G mahal sa buhay dahil sa aksidente. O sa tuwing nakakarinig sila N G M G A kwento N G multo sa kalsada, minsan naaalala nila ang kanilang sariling sugat.
Kaya hindi lang ito kababalaghan, kundi isang emosyonal na koneksyon sa mga trahedya na dinaanan ng ating mga komunidad. Kung titignan natin, may dalawang klase ng aral na dala ang mga engkwentro sa kalsada.
Kaya hindi lang ito kababalaghan, kundi isang emosyonal na koneksyon sa N trahedya na dinaanan N G ating N G komunidad.
Una, ang espiritual na aral. Dapat nating igalang ang mga kaluluwa ng mga namatay, magdasal para sa kanila, at huwag silang pagtawanan o gawing biro.
Kung titignan natin, may dalawang klase N G aral na dala ang mga engkwentro sa kalsada.
Dahil para sa kanila, totoo ang sakit at bigat ng kanilang karanasan.
Una, ang espiritual na aral. Dapat nating igalang ang mga kaluluwa N G N G namatay, magdasal para sa kanila at huwag silang pagtawanan o gawing biro.
Pangalawa, ang praktikal na aral. Ang mga alamat ay nagsisilbing babala. Ang mga delikadong kurbada na may kwento ng multo, totoo ring delikado dahil sa disenyo ng kalsada.
Dahil para sa kanila totoo ang sakit at bigat N G kanilang karanasan. Pangalawa, ang praktikal na aral. Ang mga alamat ay nagsisilbing M G delikadong kurbada na may kwento N G multo, totoo ring delikado dahil sa disenyo N G kalsada.
Ang mga lugar na may reputasyon ng aksidente, madalas ay talagang madulas, madilim, o hindi maayos ang linya.
Ang mga lugar na may reputasyon N G aksidente, madalas ay talagang madulas, madilim, o hindi maayos ang linya.
Kaya kung pakikinggan natin ang mga kwento, may leksyon din, magbagal, magdasal, at maging alerto.
Kaya kung pakikinggan natin ang may kwento, may leksyon din ang magbagal, magdasal, o maging alerto at M J, kaibigan, ito ang mas malalim na dapat nating tandaan.
At mga kaibigan, ito ang mas malalim na dapat nating tandaan. Ang mga kwento ng White Lady, ng batang tumatawid, ng babaeng biglang sumusulpot sa kurbada, maaaring hindi natin mapatunayan kung totoo ba sila o hindi.
N, M G kwento, N G, White Lady, N M batang tumatawid, N G, babaeng biglang sumusulpot sa kurbada.
Pero ang sigurado, bawat aksidente ay totoo, bawat buhay na nawala ay totoo, at bawat pamilya na umiiyak dahil sa kanilang mahal ay totoong totoo.
Maaaring hindi natin mapatunayan kung totoo ba sila o hindi. Pero ang sigurado, bawat aksidente ay totoo, bawat buhay na nawala ay totoo, at bawat pamilya na umiyak dahil sa kanilang mahal ay totoong totoo.
Kaya kung minsan maramdaman mong may kakaiba sa kalsadang dinaraanan mo, huminto ka saglit at magdasal.
Kung minsan maramdaman mong may kakaiba sa kalsadang dinaraanan mo yo, huminto ka saglit at magdasal.
Hindi mo alam, baka ang pakiramdam na yon ay hindi para takutin ka, kundi para iligtas ka.
Hindi mo alam, baka ang pakiramdam na iyon ay hindi para takutin ka, kundi para iligtas ka.
Mga kaalamat, misteryo, at paniniwala, natapos natin ang kwento tungkol sa engkwentro sa kalsada, kung bakit may nababangga pero walang tao.
Tiga, kaalamat, misteryo, paningin, natapos natin ang kwento tungkol sa engkwentro sa kalsada, kung bakit may nababangga pero walang tao.
Marami tayong natutunan na ang mga multo sa kalsada ay maaaring bunga ng ating pagod, ng ating paniniwala, o ng ating kultura.
Marami tayong natutunan na ang mga multo sa kalsada ay maaaring bunga N G ating pagod, N G ating paniniwala, o N G ating kultura.
Ngunit higit pa riyan, ito ay nagsisilbing paalala na ang buhay ay mahalaga, at ang bawat biyahe may kasamang dasal at pag-ingat.
Ngunit higit pa riyan, ito'y nagsisilbing paalala na ang buhay ay mahalaga at ang bawat biyahe may kasamang dasal at pag-iingat.
Bago tayo magtapos, gusto kong iwanan ang tanong na ito sa inyo.
Bago tayo magtapos, gusto kong iwanan Ang tanong, ito sa inyo, kung sakaling isang gabi, dumadaan ka sa madilim na kalsada at biglang may makita kang nilalang sa gitna ng daan, ano ang gagawin mo?
Kung sakaling isang gabi, dumadaan ka sa madilim na kalsada at biglang may makita kang nilalang sa gitna ng daan, ano ang gagawin mo?
Tatakbo ka ba? Hihinto ka?
Tatakbo ka ba, hihinto ka, o magdadasal ka?
O magdarasal ka? Kung may sarili kayong kwento N K, kwento sa kalsada, I comment ninyo sa baba at baka isa dyan sa ating pag-usapan sa mga susunod na episode.
Kung may sarili kayong kwento ng engkwentro sa kalsada, i-comment nyo sa baba at baka isa yan sa ating pag-usapan sa mga susunod na episodes.
Ako, S U I K Elias, at dito sa ating channel, Patuloy natin binubuksan ang mundo N K, Alamat, Misteryo, at Paniniwala.
Ako si Ka Elias, at dito sa ating channel, patuloy nating binubuksan ang mundo ng alamat, misteryo, at paniniwala. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe, at syempre i-click ang bell icon para lagi kayong updated sa mga kwento ng kababalaghan sa Pilipinas.
Huwag kalimutan I like share, at at siyempre, i-click ang bell icon para lagi kayong updated sa mga kwento N K Kababalaghan sa Pilipinas.
Hanggang sa muli, mga kaibigan, lagi nating tandaan, ang kalsada ay hindi lang daan ng ating mga paa at gulong, kundi minsan, daan din ng mga alaala at espiritu.
Hanggang sa muli, mga kaibigan, lagi natin tandaan, ang kalsada ay hindi lang don N K, ati M G P A, at gulong, kundi minsan, don din N G, M G, Alela, Ati, Magdasal, Mag-ingat, Huwag kalimutan, sa bawat biyahe tayo nagiti.
Magdasal, mag-ingat, at huwag kalimutan, sa bawat biyahe, hindi tayo nag-isa.